Dahil sa patuloy na isyu ng agricultural smuggling, lalo na ngayong holiday season, hinimok ni Senador Christopher Bong Go ang Department of Justice at Bureau of Customs na paigtingin ang pagpapatupad ng Anti-Agricultural Smuggling Law. Sinabi ni Go na dapat matutukan ng Department of Justice at ng Customs ang mga sangkot sa iligal na gawaing ito at dapat may masampulan na makasuhan ng economic sabotage. Kailangan aniyang paigtingin pa ng mga otoridad ang kampanya at mga operasyon laban sa smuggling. Ipinaalala ni Go na apektado sa smuggling itong mga maliliit na magsasaka na umaasa lamang sa kanilang ani. Dapat aniyang kasuhan agad kung sino ang mga kasabwat at ikulong upang mabigyan ng katarungan itong mga maliliit na farmers. Hinimok din ng senador ang lahat ng ahensya ng gobyerno na magtulong-tulong upang mabigyan proteksyon ang mga maliliit na magsasaka at matiyak ang maayos na food production sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.